Kami gidukaan, no? Kaning akong alaga, luoy kay taw ni.
Yeah, Mama, baby, too
Baby. Nadatugan ni siya siyang mama, dako ganta ni siya pubuyag. Muni ka kuan. Ka 15. Duka in taon ko ni kaya ako man ni mo mata man ko ikon kay akong patutuyon. Wa pa man gitaw ni siya naulian oy. Ako gigi siya gikuan gani kung gusto niya magkuan, matay na lang siya. Mututoy man gyapon, gitagaan jud ko niyan lang pirmi pirmi duka.
By the pie,
Tutuyon na siya nako before ko matulog niya every 3 hours. Mata na pud ko, ako siyang patutuyon. Luoy kayo. Grabe nga pagkadat-og gid ani kay dako ba ilang mama.
Ma.
Siya kalakaw. Luoy. Ko na lang pud taon na giatiman. Kay di man gid siya magpakamatay. <laughs> Kaon mo sad gid siya motutoy. Di lang siya nakamabutang dito siyang mama kay di man siya kalakaw basin og ma ana matigok na hinuon. Naninguha po ba gid siya tutoy. Ano ni siya? Pagkakita gud nako ani sa iyaha gud, wala na kanang nikuha na gid iyang dila.
Chicken is
Kay wa man jud ni barog iyang mama. Ako na siyang gikuan, hilot-hilot.
Ma.
Maulian siya.
Ma.
Pero mao lagi. Ambot.
Ma.
Ha?
Why is food the chicken?
Yeah. Ungitan siya nako og lawog niya ako ko siyang patutuyo gatas. Tutoy gyapon siya mukaon. Di gid siya magpakamatay. Ano, sayo kay kudukaon. Kapoy.
Ma. Ma.
Kay dili ko ang tulog ba, dili straight magmata-mata.
Mama.
Agwantahon na lang nato.
Mama, look at the ground. Ma.
Siya gibutang diri sa kuan, sa kurong.
Wow.
Ang sa kuan na mo sa manok ba kay wala pa man. Ito pa man akong i-transfer dito sa kuan human nagpangitlog.
Ma. Ma. This is the window. Ma.
Bye. Patutuyon sila nako. Taas-taas pa jud ni.
It's good now.
Kiss mama di. Kiss mama eh. Taro nga eh. Na bye.
Bye.
Bye everyone.
Bye, we want to chocolate.
Bye.
Bye, I want to chocolate.